Paano po kaya ang gagawin? Ako po kasi ang bilis ko magalit or madala ng emosyon ko. Basta di ko minsan mapigil yung emosyon ko. Ano po kayang magandang gawin sa ganun? Brother Wendell, pwede mo bang bigyan siya ng idea, Brother Wendell?
Well,
Hindi na niya minsan makontrol ang kanyang emotion, Brother Wendell.
Ayon kay Father, yun sa exorcist, bakit madali tayong magalit? Bakit daw? Yan ay sign of pride. Dahil built-in na kasi kahit na binyagan tayo, kahit na binyagan tayo, kahit na kumpil, tumanggap tayo ng kumpil, built-in na natin due to the explosion of the original sin ang tinatawag na concupiscence. Ano po ba yung concupiscence? Yung attraction to commit sin. Ang concupiscence ay hinati yan sa tatlo. Una, pride of life. Yung pride of life, yun ang kasalanan direkta mismo ng demonyo. Ano po yung pride of life? Sa tatlo sa seven capital sin. Pride, anger, envy. Yun ang tinatawag na pride of life. Concupiscence of flesh. Ano yan? Gluttony, lust, at sloth. Oh. So, tatlo din sa seven capital sin. Pride of eyes. Ano yan? Yun ang greed. No? Greedy. So, now, paano yan magiba? Dahil built-in yan sa atin due to the explosion of the original sin. So, balikan natin ang binyag ng ating Panginoon Kristo. Ano nangyari sa binyag ng ating Panginoon Kristo? Pagkatapos sa kanyang binyag, he went to the desert, nagdasal at nag-ayuno. So siya ang ating salamin na ang pagiging Katoliko ay hindi hanggang binyag lamang. Kailangan merong prayer and mortification. Kung sakali madali na tayong magalit, ibig sabihin, wala sa atin ang tinatawag na fruit of the Holy Spirit. Alam niyo naman kung ano ang fruit of the Holy Spirit, di ba? So, ibig sabihin, kung madali tayo magalit, pinahintulutan niya ng Diyos dahil ang spiritual warfare kasi ay para itong boxing. Saan ka mahina, doon ka tatamaan.
Bakit pinahintulutan na yan ng Diyos? Para gustong sa Diyos na tayo'y lalaban sa temptation at ma-develop natin ang virtue sa ating buhay para sa kabanalan. Okay. Evaluate din sa mga ganon. Kailan ang huling totoong act of contrition at pangungumpisal? Bakit? San Juan Kapitulo 20, 19, 22. Anong sabi ng ating Panginoong Hesus? Na ibigay niya ang kapayapaan. Ang kapayapaan ay ibigay ko sa inyo. Kailan ba yan matanggap ang tunay na kapayapaan? Kailan? May kasunod. Anuman na kasalanan ang papatawarin niyo ay pinatawad. So, ibig sabihin, kung may totoong act of contrition at nangungumpisal, talagang makamit natin ang kapayapaan. Pero, kung may nagtatagong kasalanan at matagal nang hindi nangungumpisal, yun ang dahilan na yung pride of life, built-in na kasi, madaling magalit, madaling masuko, oh. Yun. Mag-react yan sa ating buhay. Bakit? Halimbawa, pag may kunti lang na napakaliit na bagay papasok sa ating mata, kahit gaano yan kaliit, di ba? Buong katawan ay mag-react sa sakit. Bakit mag-react? Dahil may nakapasok sa ating mata na hindi para sa ating mata. Kailangan kunin mo yan. Dahil pag di mo yan matanggal, baka lalong lumalala. Ibig sabihin, kung yun ang napansin mo sa buhay mo, madali ka lang magalit, madali ka lang mag-react, may nakapasok sa katawan na hindi para sa katawan. Tanggalin mo yan sa sakramento ng pangungumpisal.